Hey guys, it's me May and welcome back to my Minivlog. For today's ganap nga ay bubuksan ko yung aming Piso Wifi dahil naubusan na nga kami ng budget ni baby. Napakaganda rin nga palang negosyo tong Piso Wifi. Pag madalas nga naubusan ako ng pera ay dito ako kumukuha. Kaya laking tulong talaga nitong Piso Wifi sa akin. Dati kasi malakas tong Piso Wifi namin pero ngayon hindi na dahil daming meron ng Piso Wifi ngayon.
Ewan
Ewan ko ba, simula nung nagka Piso Wifi kasi kami, sunod-sunod na yung nagkaroon dito sa amin.
ang
Maganda kay sa Piso Wifi ay bawi mo na yung puhunan pero tuloy-tuloy pa rin talaga yung kita.
mabilis
Bilis mo din talaga mababawi yung puhunan mo dito. Tara guys, samahan niyo ako magbilang at madami-dami din to.
at
Habang nagbibilang nga ako ay dumating si ate at magpapabarya daw siya. At nag-request pa nga dyan si ate na dapat daw may pasubra. Kahit daw tig isang hulog lamang makalibre daw sila.
dahil
Sila nga naman talaga yung mas sugod kong customer sa aking Piso Wifi. Kaya naman pinagbigyan ko na yung hiling nila.
kay
At dahil nandyan lang naman si ate at nagmamarites, sabi ko tulungan na lang ako at para mabilis akong mayari dito sa aking binibilang. Nagpapasalamat din talaga ako at naisip namin ng asawa ko na magnegosyo nitong Piso Wifi.
kasi
Kasi laking tulong din to sa amin ni baby. Malakas nga itong Piso Wifi namin dati, umaabot ng six thousand per month yung nakukuha ko dito. Pero ngayon parang hindi na, parang kalahati na lang. Kasi nga itong Piso Wifi namin ay parang pansarili na lamang kasi ang dami na rin may Piso Wifi dito sa lugar namin. Nagdali-dali na nga kami magbilang dahil may pupuntahan pa ako. After thirty minutes nga ay nayari na kami magbilang. Sakto naman after kong magbilang ay umiyak na yung aking baby. Niluluko pa nga siya ng kanyang tita kaya naman ayan umiyak naman na ng umiyak. Syempre kagigising lang diba at may kasabihan tayo na magloko ka na lang sa lasing, wag lang sa bagong gising. At heto nga nilalambing-lambing ko muna siya bago ako umalis. After ko nga malambing yung aking anak ay naligo na rin ako dahil pupunta pa ako ng bayan. Nine months nga pala ni baby ngayon kaya naman pupunta ako ng bayan para bilhan siya ng cake. After ko nga maligo ay tinawag ko na yung bunso kong kapatid para ipag-drive ako. Natatakot din kasi ako mag-drive. At ito nga ang ating outfit for today's video. At nandito na nga kami sa favorite kong videohan. Napakaganda talaga dito. At naisip ko rin yung videohan yung mukha ko. Napakaganda talaga ng background, oh, diba?
Oh,
Background lang yung maganda ha. At nung nakarating nga kami dito sa may innovative ay may ginagawang daan, kaya naman traffic. Kaya naman sabi ko sa kapatid ko, doon na kami dumaan sa kabila.
pwede
Pwede kasing dumaan ng mga single doon.
sing
Single kasi yung kapatid kong bunso kaya doon kami dadaan. Ay, hindi pala. Mga single na sasakyan pala. Huy! At nung makarating nga kami dito sa bayan, ay dito namin ipinark ang motor sa may tabi ng D I Y.
di
Dito nga pala kami unang pumunta sa may Prissy Cakes. Hindi biro pero masarap talaga yung cake dito. O, Prissy Cakes, baka naman.
Maliit nga lang pala yung binili ko dahil pang photoshoot lang naman ni baby. Nawalan din kasi ako ng hilig sa cake simula nung gumagawa ako ng cake. Siguro dahil alam ko na kung paano gawin yung cake. Dati kasi nung hindi pa ako marunong gumawa ng cake, parang sarap na sarap ako dito. After ko nga makabili ng cake, ay pumunta ako dito sa palengke. Bumili nga ako ng chicken para may pangulam ako mamayang gabi. After ko nga makabili, ay umuwi na rin kami. Dito pa namin na i-park yung motor sa may harap ng mga shake-shake na to. Nag-request pa tuloy yung kapatid ko na bilhan ko daw siya.
Kaya
Kaya naman syempre pinagbigyan ko, baka hindi na ako ipag-drive sa sunod eh. Habang hinihintay nga namin yung order namin ng kapatid ko, ay nakita ko tong mangyan.
lum
Lumapit pala to sa akin, akala ko mamamalimos. Pero hindi, inaalok lang ako nito ng walis tambo. Sobrang saludo ako dito sa mangyan na to. Pero sa kanya, saludo talaga ako kasi yung iba namamalimos lamang, pero siya nagtatrabaho talaga siya.
siya.
Hindi siya umaasa sa limos. At nung natapos na na nga yung order namin, ay parang na-realize ko na mas parang mas masarap yung in-order nung kapatid ko. Yung habang nakatigil nga kami nung kapatid ko, ay nakita ko tong kaklase ko nung college. Nagulat nga ako sa kanyang anak kasi three years old na. Ang bilis talaga ng panahon ngayon. Parang yung baby ko din, nine months old na ngayon.
Parang
Grabe, napakabilis talaga.
parang
Parang kailan lang nung nag-aaral pa kami. Dami nga namin napagkwentuhan kaya medyo napatagal din kami. Nung after nga namin mag-usap ay umalis na rin kami ng kapatid ko dahil may naghihintay sa aking Junakis. At nung pag-alis ko nga ay andito yan. Pero pagdating ko ay andito pa rin. Napakabait talaga ng bata. Todo pakit nga yung anak ko nung nakita ako. Parang gusto niya magpakarga. Syempre kahit isang oras lang ako nawala ay namiss ko din tong batang to, kaya naman kinarga ko na rin siya.
siya.
Binihisan ko rin pala yung anak ko para makapag-photoshoot na siya. At simple lang din nga pala yung photoshoot niya kasi mahirap din pala mag-isip ng mga photoshoot na yan.
At
Ito nga pala ang kanyang photoshoot for today's video.
tuwan
Tuwang-tuwa nga pala siya sa kanyang sunglass kaya hindi niya tinatanggal. Napaka-cute mo naman anak. At ito na nga yung nabili kong cake. Para naman nalulungkot pa yung anak ko sa cake niya. May iba siguro tong gusto. Oh, daddy, baka naman. After nga ng kanyang photoshoot ay ito, pinagtripan na naman siya ng aking kapatid. Mukha daw kasi babae itong anak ko, kaya naman ginanyan niya. Nilagyan niya ng headband. Grabe naman, uy.
at.
Hanggang dito na lang po muna yung aking video. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye!